Sa gitna ng mga hamon at pagsubok sa buhay, madalas tayong mahaharap sa takot at kawalan ng katiyakan. Ngunit bilang mga mananampalataya, may isang salita ng pag-aliw na paulit-ulit na ipinapahayag sa atin ng Diyos. Huwag matakot. Sa araw-araw na debosyon na ito, sisikaping ipaalala sa atin ang presensya ng Diyos sa bawat sitwasyon at paano siya laging nariyan upang gabayan at protektahan tayo. Ang mensahe ng huwag matakot ay hindi lamang isang simpleng payo, ito ay isang pangako mula sa Diyos. Maraming beses sa Biblia na sinabi niya sa kanyang mga anak na huwag silang matakot sapagkat siya ang kanilang lakas at kanlungan. Sa lahat ng pagsubok, alam natin na hindi tayo nag-iisa dahil si Hesukristo ang ating tagapagligtas. Sa unang araw ng ating pagninilay, bigyang pansin ang kwento ni Moises. Nang siya ay tinawag ng Diyos para ipamahayag ang kalayaan ng mga Israelita, kinabahan si Moises at nahuli ng takot. Subalit sinabi ng Diyos, "Ako ang magiging kasama mo." Ang pangako na ito ay hindi lamang para kay Moises, kundi pati na rin sa atin. Minsan, ang ating takot ay nagmumula sa aming mga limitasyon. Hindi natin nakikita ang kabuuang larawan ng plano ng Diyos para sa ating buhay. Ngunit alam ba natin na kahit sa kababalaghan, ang Panginoon ay gumagabay sa atin? Kung tunay na sumusunod tayo sa Kanya, hindi tayo dapat matakot. Tandaan ang salita sa Isaiah 41:10. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos. Aking pinatutibay ka, oo, aking tinutulungan, kasi o aking sinusuportahan kita ng aking makatarungang kanang kamay. Ito ang siguradong pananalita ng Diyos para sa atin. May mga pagkakataon na tila napakalalim ng dilim na bumabalot sa ating buhay. Ngunit ang ilaw ng Diyos ay laging handang sumikat kahit sa pinakamadilim na panahon. Huwag matakot, sapagkat ang liwanag ng Diyos ay mas malakas kaysa anumang kadiliman. Ang Diyos ay hindi lamang isang tagapag-adya, siya rin ang ating tagapagtakas sa oras ng pangangailangan. Sa Awit 56:3 sinasabi, "Kapag ako'y natatakot, sasaanamin ko ang Panginoon." Ito ang panalangin ng isang pusong puno ng tiwala sa Diyos. Ang ating pananampalataya ay hindi nawawala kahit na maraming bagay sa mundo ang nagpapatalo sa atin. Ang Diyos ay walang hanggang batis ng lakas at katiyakan. Sa Kanya lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Paano tayo makakamit ang ganitong uri ng kapayapaan? Simulan natin sa pamamagitan ng pagsuko ng ating mga kahinaan sa Panginoon. Kapag inihandog natin ang ating buhay sa Kanya, binabago niya ang ating takot sa tiwala. Ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Hindi niya tayo pinapalaki sa takot o pag-aalala. Ang kanyang plano para sa atin ay puno ng pag-asa, kasiyahan at layunin. Huwag matakot sapagkat ikaw ay minamahal ng Diyos.
Sa ating pang-araw-araw na buhay, maaaring maramdaman natin ang bigat ng responsibilidad. Ngunit isaalang-alang natin na si Jesus mismo ang nagsabi, "Magpasan kayo ng aking yugo at matutong magsipag kayo tulad ng akin." Hindi niya tayo iiwan sa bigat ng problema. Ang bawat hamon ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na lumago sa pananampalataya. Sa halip na matakot, tingnan natin ang mga pagsubok na ito bilang daan patungo sa mas malalim na relasyon sa Diyos. Sa bawat hakbang, naroon siya para sa atin. Kung minsan, ang ating takot ay nagmumula sa pagkakamali o pagkabigo sa ating nakaraan. Ngunit alam natin na ang Diyos ay palaging handang magpatawad at baguhin ang ating landas. Huwag matakot na harapin ang hinaharap, sapagkat ang Diyos ay may bagong simula para sa atin. Ang katotohanan ay simple. Hindi tayo nag-iisa. Kahit sa mga sandaling tila wala na tayong suporta, ang Diyos ay nananatiling tapat. Paano tayo mapapahiya kung ang makapangyarihang Diyos ay kasama natin? Ang pananalig sa Diyos ay hindi lamang tungkol sa pagharap sa mga hamon. Ito rin ay tungkol sa pagkilos sa pananampalataya. Kapag sinubukan tayong umalis sa ating comfort zone, naroon ang Diyos para gabayan tayo. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon na maipakita ang ating tiwala sa Diyos. Sa bawat desisyon, sa bawat hakbang, tanungin natin ang ating sarili. Naniniwala ba ako na ang Diyos ay kasama ko? Ang Diyos ay hindi nagbabago. Kung minsan, ang ating takot ay dahil sa pagbabago ng mga kondisyon sa paligid natin. Ngunit ang Diyos ay pareho noon at ngayon, tapat, matapang at may habag. Sa mundong puno ng kaguluhan, ang Diyos ay ang ating tagapagbigay katiyakan. Hindi niya kami pinapalayo sa problema, ngunit binibigyan niya kami ng kapangyarihan para harapin ang mga ito. Huwag matakot, sapagkat ang Diyos ay nananatiling tapat. Ang ating relasyon sa Diyos ay dapat na batayan ng ating kapayapaan. Sa halip na mag-alala, magdasal tayo. Sa halip na matakot, humingi tayo ng gabay mula sa banal na Espiritu. Sa halip na mag-isip ng negatibo, manalangin tayo ng pasasalamat. Ang Diyos ay hindi lamang nakikinig sa ating mga panalangin, siya rin ang naghahatid ng sagot. Kung minsan, ang sagot ay hindi agad na nakikita, pero naroon pa rin ito. Manatili tayong matatag sa pananampalataya. Ang pag-asa ay hindi nagmumula sa ating kapaligiran kundi mula sa Diyos. Kahit na ang mundo ay gumugulo, ang Diyos ay tahimik na nagpaplano ng mabuting bagay para sa kanyang mga anak. Huwag matakot, sapagkat ang Diyos ay may kontrol sa lahat ng bagay. Sa kada hakbang ng ating buhay, naroon ang Diyos na naghihintay na sundin natin ang kanyang gabay. Hindi niya tayo pipilitin, ngunit siya ay laging handa magbigay ng direksyon. Subukan nating ibigay ang ating mga desisyon sa Kanya. Ang kakulangan ng tiwala sa Diyos ay madalas na nagmumula sa sobrang pag-iisip o pag-aalala.
Ngunit ang Diyos ay hindi nais na mabigatan ang ating puso. Humingi tayo ng kapayapaan sa Kanya at ipagkatiwala ang lahat ng ating mga problema sa Kanya. Sa kabila ng mga hamon, tandaan natin na ang Diyos ay laging may plano para sa ating ikabubuti. Hindi niya tayo pinapahamak. Siya ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga ito. Huwag matakot, sapagkat ang Diyos ay may hawak sa lahat. Ang bawat problema ay pwedeng maging daan para sa atin na lumapit pa sa Diyos. Sa halip na matakot, gamitin natin ang mga ito bilang oportunidad na lumago sa pananampalataya. Ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Ang Diyos ay hindi lamang nagbibigay ng lakas, siya rin ang nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga puso. Sa bawat sandali ng takot, ipaanod natin ang ating mga damdamin sa Kanya. Siya ang ating tagapagbigay liwanag sa kadiliman. Ang pananalig sa Diyos ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng mga sagot. Ito ay tungkol sa pagtitiwala na Siya ang may pinakamahusay na plano para sa atin. Kung minsan ang sagot ay hindi agad na dumadating, ngunit alam natin na Siya ay tapat. Sa mundong puno ng digmaan at kaguluhan, ang Diyos ay ang ating tagapagbigay katiyakan. Hindi niya kami pinapalayo sa problema, ngunit binibigyan niya kami ng kapangyarihan para harapin ang mga ito. Huwag matakot, sapagkat ang Diyos ay nananatiling tapat. Ang bawat hamon sa buhay ay nagbibigay daan sa atin na lumapit sa Diyos. Sa halip na matakot, gamitin natin ang mga ito bilang daan para lumago sa pananampalataya. Ang Diyos ay laging nananatiling tapat sa kanyang mga anak. Ang pananalig sa Diyos ay hindi lamang tungkol sa pagharap sa mga hamon, ito rin ay tungkol sa pagkilos sa pananampalataya. Kapag sinubukan tayong umalis sa ating comfort zone, naroon ang Diyos para gabayan tayo. Ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Hindi niya tayo pinapalaki sa takot o pag-aalala. Ang kanyang plano para sa atin ay puno ng pag-asa, kasiyahan at layunin. Huwag matakot, sapagkat ikaw ay minamahal ng Diyos. Sa bawat sandali ng takot, ipaanod natin ang ating mga damdamin sa Diyos. Siya ang ating tagapagbigay liwanag sa kadiliman. Sa Kanya lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan at katiyakan. Ang bawat problema ay pwedeng maging daan para sa atin na lumapit pa sa Diyos. Sa halip na matakot, gamitin natin ang mga ito bilang oportunidad na lumago sa pananampalataya. Ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Ang Diyos ay hindi lamang nagbibigay ng lakas. Siya rin ang nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga puso.
Sa bawat sandali ng takot, ipaanod natin ang ating mga damdamin sa Kanya. Siya ang ating tagapagbigay liwanag sa kadiliman. Sa huli, tandaan natin na ang Diyos ay laging kasama natin. Hindi niya tayo iiwan sa mga hamon ng buhay. Sa Kanya lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan at katiyakan. Huwag matakot sapagkat kasama mo ang Diyos.